Ako, sa loob pa daw ng simbahan talaga. Gumawa na naman po ng eksena etong si Aling Maliit. Marami tong eksena eh. Maraming viral video etong si Senadora na naandyan, may kaengkwentro siya na security guard, mga ordinaryong kababayan natin na mukhang pinapagalitan at pilit niyang ini-intimidate. Ganun po ang nakikita natin sa, sa gawain na itong si Aling Maliit. Yan po ay totoong malaking kasiraan para sa inyo. Mapatol. <laughs> I mean, pumapatol kahit sa mga ordinaryong kababayan natin. At syempre, hindi mo masisisi ang mga netizens na makuha na ng video katulad nga ng nangyaring ito sa simbahan mismo. Sinugod daw na si Aling Maliit yung kanyang katunggali sa politika dyan sa Las Piñas. At natural lamang na itatanggi yan na itong si Aling Maliit. Ang sabi niya, hindi daw niya sinugod yung katabi niya. Kasi daw, etong kanyang mga katunggali, sila daw kasi ay nagbabayad ng media para siraan ang pamilyang Villar. Wow! <laughs> Ang pobre niyo naman. Ay di ba napakarami niyo pong pera? Ay di tapatan niyo ng paninira, magbayad din po kayo ng, ng mga media. Total, yung ginagawa niyo ganito ng mga eksena, malaking kasiraan to para sa inyo. Oh, kaya niyo ngang ipakita yan or gawin yan sa publiko. Maano pa kaya yung mga bagay na pwede niyong gamitin ang pera niyo para kayo ay mamayagpag lalo, para wala nang manira kuno sa inyo at kayo na mismo ang sumira sa kalaban niyo. Gawain niyo rin yan, ano ba? Hmm. Kayo yung may pera eh, bakit pa niya daw ako kasi nilapitan? Kasi etong katunggali ng mga Villar dyan sa Las Piñas ay nilapitan ata etong si Villar nung makita siya at kinamayan. Sabi niya, huwag niyo na akong batiin. Sinabi daw niya yon dito nga sa uh, katunggali niya na isang counselor. Huwag mo na akong batiin kasi sinisiraan niyo naman ang pamilya namin. <laughs> Talo ka dyan. Hindi mo kayang uh, sabihin na natin, parte ng mga ganitong klaseng laro ang kahit papano maging civil ka, maging maayos ka sa mata ng publiko. <laughs> Nadadala siguro ng emosyon etong, etong isang ito. Siyempre, I'd like to believe na ang laki ng performance ko kaya daw wala silang magagawa kundi gawin yon. Gawin yung paninira na yon laban nga sa kanya, kay Aling Maliit. Nako. Hmm. Ayan, pati simbahan talagang hindi daw pinatawad. Meron pa eh, etong isang babae na to, merong babae kasi dyan na kasama nga nung, nung sinugod ni Aling Mali- Maliit na si Councilor Mark Anthony Santos. Mm-hmm. The video, ito yon, makikita dito na uh, etong si Villar are, are, is pointing finger at Santos while her niece, Las Piñas uh, Vice Mayor April Aguilar, appears startled. Nataranta, syempre nagulat and steps aside as the incident unfolds. So makikita nyo etong isang babae na ito, yung naka-green, Na nabigla talaga. So, kahit sino naman kasi, kabigla-bigla yung mga ganong akto. Hmm, kung alam mong sinisiraan ka, edi magpakabuti ka para wala silang makita sa'yo na kasiraan. Kasi yung ginawa niyong action na ito, karagdagan ito na kasiraan ninyong mga Villar. Marami na eh. Hindi lang kasi ito ang na-videohan na eksena niyo po, Aling Maliit. Napakarami na na eksena. At lahat ng yan ay nagdadala talaga sa inyo ng kasiraan at kahihiyan. Kaya good luck.